Magandang umaga po mga kaagapay. Uh, muli po natin binalikan si Tatay Arthur upang ihatid po sa kanya yung mga grocery na mula sa mga mahal po nating sponsors. Kaya samahan niyo po ako. Let's go mga kaagapay.
Ah.
Buti hindi kayo umalis.
Domingo ah. Ini kalkalpas aja di kalau mana? Nagtatrabaho niya ito. Kali apa?
Okay kayo ng gabi?
Uy.
Ah, kumusta kayo ngayon Tatay Arthur?
Dila ka.
Okay lang?
Uy.
Init ah. Tuloy-tuloy pa yung trabaho niya?
Uy.
Asan yung solar niyo tay?
Eh.
Ah, ito. Ito po yung solar na binigay po natin. Meron pa yatang isa pero hindi pa nilagay.
Nabi
Ah, nan nandun sa bag yung isa po. Nakaluto na kayo?
Di pa.
Hindi pa? Ano ulam niyo po tay?
Wala pa.
Ah?
Wala pa. Bagus tayo ako.
Pumunta po ako dito tay dahil ano, uh, ihatid ko po yung binigay ng mga sponsors po natin na grocery.
Uy.
Sana po uh, makapag-antay pa po kayo sa pabahay po. Uh, marami pa kasi po tayong inaantay na ibibigay po ng mga sponsor, kaya konting uh, tiis na lang muna sa inyong bahay, bahay nyo po. Ano po, tayo na. Sa pabahay. Kasi iniipon pa yung budget para maging tuloy-tuloy po siya.
Uy.
Basta mag-antay na lamang po, no, tayo na.
Hmm.
So ito po pala tayo, uh, bigay kong grocery.
Hmm. Uy.
Iabot po natin yung grocery. Buksan nyo na lamang po tayo. Pasensya na po kayo mga kaagapay kung mahina po ang boses po ni tatay, sadyang ganyan po talaga magsalita. Isa-isahin nyo na lang po ilabas. Yan. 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 Mga ilang linggo na rin po siguro yan na ano, uh, abasto po ninyo yan sa
Hmm. Oh, oh.
resibo po yan.
Resibo.
Yan. Meron po tayo kape, ah, coffee mate, kape.
Uy. Ito ko. Ini nama kopi tingin ko dulu eh.
Ah,
Ano kaya gusto Nagpasa.
sino nagbigay niyan? Ha?
Ini pasising ko ito.
Oo.
Wala sukal.
Asukal. Sige, ilabas niyo tayo.
Ito.
May asukal po yan. Isang kilo po yata yan.
Bitin.
Oh, bitsin.
Man mantika.
Mantika. So,
Pwede na kayong mag-adobo dyan.
hmm.
Mag-adobo.
Hmm.
May, may karne dyan, may karne, karninas, sardinas,
Nanti. Gabit ka na, no, gabit ka na eh. Kinalay.
gabi.
Hmm. Yan.
Tapos to may bigas po yan, tay.
Eh.
Bumili ako ng ilang kilo lang din.
Hmm.
Yan, para ano,
Yung mas kasi ako nangisip mo diyan padawad ah.
may, may time yung binigay.
Nagi. May itim mo. Hindi, hindi.
Pwede na yan, mahugasan naman yan.
Bak magwasan na ta.
Salin nyo na lang ah, ilagay nyo na lang. Maganda, i-mix nyo
Ah.
yung bigas.
Big uh, banglas pa kaya.
Ah, di wag nyo na i-mix.
<laughs> Talaga, talaga na.
Uh, gusto ko muna pasalamatan ang mga kababayan po nating uh, sponsors na nagbigay po sa mga grocery. Uh, sila Ma'am Rina Maaliw ng Ilongga Groups, uh, Miriam Villanueva, um, Kaagapay Grace, Kaagapay Bia Vlog, Ate Lisa Palikpik, uh, Tita Meld ng Japan, at siyempre po yung aming grupo, uh, Kaagapay Mo Fighters po yan. Salamat po sa inyong uh, pagbigay ng uh, pambili ng grocery kila Tatay Arthur at sa mga iba pa po nating uh, natulungan. Si Nanay uh, Demetria ay nabigyan ko na po siya nung nakaraan linggo po. Ngayon po si Tatay Arthur. Uh, sa sunod po siguro na linggo si ano naman si Kuya Nilo doon po sa Season Pangasinan. Kaya ano pong masasabi po nyo sa binigay po ng mga sponsors po natin? Uh,
Salamat Tagalog pa. Salamat. Ang
uh, kila ano, Ma'am Rina Maaliw,
mo mo
Kaagapay Grace,
please.
uh, Kaagapay Bia Vlog,
Vlog.
Ate Lisa Palikpik,
Ito, Palikpik.
uh, Tita Mel ng Japan,
Japan.
uh, Ma'am Miriam Villanueva ng Ilongga Groups po yan.
Meron, meron, meron.
Magkasamaan kasamaan po ni Ma'am Rina Maaliw po yan ng Ilongga Groups.
Hmm.
Pangunguna po ni Ma'am Rina Maaliw. So masaya naman po kayo tay na nabigyan kayo ng grocery.
Hmm. Oh. <clears throat>
Yan. Yan, taya, hindi nyo ipamimigay ah, sa mga pumupunta rito na kakilala nyo.
Oo.
Dahil itong binibigay namin to ay para sa'yo lang po talaga to ah.
Oo.
Kasi mamaya na mabalitaan ko binibigay nyo pala.
Hmm. Hindi.
Siyempre may kakilala ko rito, magkwikwento mga yan pag nabanggi-banggit po yan.
Hmm.
Basta yung ano, yung tayo yung bahay, antayin pa natin yung iba kasi magbibigay pa po sila para tuloy-tuloy nga po yung ano, paggawa ng bahay. Kahit maliit lang.
Oo.
Kasi kayo lang naman, di ba? Tayo no?
Oo. Oo.
Itong bahay niyong to, higit na isang ano lang to eh, one point five meter ata to.
Oo.
Bali ito po yung higaan po ni tatay oh. Bumili siya ng kawayan.
Hmm.
Tapos yan na rin po yung lutuan. Diyan pa rin po kayo nagluluto, tay?
Sa likod?
Ah, sa likod na?
Oo.
Oo. Para pag na ano to, napayos, sa loob na lang din natin lalagay yung lutuan. Separate po natin yung lutuan nyo.
Oo.
Ba't hindi na kayo nag-uuling, tay?
Hindi na. Wala na. Huli.
Wala na kayong makuhanan na pang-uling.
Wala nang kayo.
Walang kahoy.
Hmm. Kalkal, galyang, haba.
Nag-ukay kayo ng gabi?
Sabi,
Ano yung pangbenta o pangulam?
pangulam. Eh, kumuko din. Mamaya, mandami.
Madami dyan?
Oo, oh, malalaki. Hindi, sa sa nakatimbang. Sabi.
Nakatimba? Ay, meron na kayong nahukay?
Oo. Dahil yan, hindi.
Bagay, pwede na rin po yan. Pwede namang ilagay yan eh.
Oo.
Ayun, yung pinakabigas nun, tayo na.
Oo. Mm, mm. Sarap yan.
Oo. Dapat yung ano, yung yun nga, yung mga grocery na binigay, huwag niyo ano, pamimigay.
Oo. Oo.
Kunting tiis na lamang po tay, um, maayos natin to
Oo.
para mas safety naman yung ma, yung pagtulog nyo, yung mga gamit nyo.
Hmm.
Buti po yan yung galon, di nyo bininta.
<laughs>
Ako, pag pumunta ko rito, pag di ko makita yan, alam ko na kung saan nyo nilagay.
Wala lang kuwan. Pag inumak.
Oo. Maganda po yan. Yan, tignan po natin yung bahay ulit ni Tatay Arthur. Paikot po. Yan si Tatay Arthur.
Ito po yung kanyang bahay mga kaagapay. Dito na rin po siya nagluluto sa likod. Ito po yung kanyang liguan po yata. Oo nga, liguan. Bali dito po sa side po niya ay creek po ito. Daanan ng tubig pag tag-ulan, napakalakas po nito. Galing po sa bundok, pababa po dito. Ito po yung kanyang bahay ni Tatay Arthur, yung kabuuan. Kahit maliit na bahay lang po dito ay pwede na po. Iligpit nyo na yan, tay.
Ah.
Ibalik nyo na sa dati. Tay, masaya naman po kayo sa natanggap po nyo.
Oo.
Bumili rin po tayo ng... Sige, tanggalin nyo tayo. Yan, uh, shampoo, uh, powder na ano, panlaba, at saka bar, palmolive.
Hmm. Yan.
Yan, may joy kayo panghugas.
Bukas yan.
Kalimutan ko lang yung ano, yung SpongeBob ba yan? Pwede naman po tila yun, tayo, no?
Hmm.
Yan po yung mga binigay po natin na galing po sa mga sponsors po. So, yan po tayo. Lagay, uh, ligpit nyo na ulit. Itago po nyo para hindi mawala.
Sako. Ano yun?
O, sako nyo. Yan po ang tulugan ni Tatay Arthur.
Hmm.
Mga ilan linggo yan?
Ah.
Mga ilan linggo nyo magagamit yan, tay?
Kaya ko ko.
Oo.
Sabon.
Lahat na to ah.
Mga dalawang linggo siguro na.
Dalawang linggo. Kasi nakakaawa naman po yung kalagayan po ni Tatay Arthur. Ito lamang po yung kanyang uh, hinihigaan. Dito na siya nakahiga. Yan, tignan nyo naman po mga kaagapay mo.
Sa Grabe.
Medyo kung papasok ka rito sa loob ay nakayuko. Ano po ulit masasabi nyo mga binigay sa inyo tay?
Oh, oh, salamat sa uh, binigay.
Sa mga grocery.
Sorry.
Yan, nagpapasalamat po si Tatay Arthur sa mga binigay po uh, ninyo mga kaagapay mo, mga mahal po natin mga sponsors. Yan, nagpapasalamat po siya. Wala po siyang masabi ng ano kasi uh, uh, mahiyain si Tatay Arthur. So muli po mga kaagapay mo, uh, pasuportahan po ang aking uh, YouTube channel Kaagapay Mo. Sa mga hindi pa po naka-subscribe, pa subscribe po, uh, pa-like and share para mas malawak pa po ang ating uh, matutulungan. So muli po, uh, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Bye bye po and God bless.